Ang kanon. Ipadol sa imong lechon. Crispy kayo.
Blurred man. Blurred.
Ha?
Blurred.
At least na. Lami kaayo, guys. Craving sa lechon. Dito na muna palit na siya sa Ashburton. Mga 30 minutes lang ang drive padulong sa ilaha. Ang ilang pangalan is, sa ilang shop is, ano to? CJ Cochinillo. Tag kuan ra, guys. $35 per kilo. Lami kaayo. Grabe ka sulit, guys. Ang isa ka kilo, $35 lang. Crispy pa gyud kaayo ang ilahang panit sa lechon.
Balon mi kanon, guys, kay gutom na.
Nagbalon na may kanon.
Di na kaya.
Di na mi kahulat kay wa pa'y paniudto, naunsa na oras, alas 5. Kanisa wa pa'y pamahaw, walay paniudto. Kay giusa ra lagi, guys. So nagdala mi kanon. So wa na mi kahulat nga makaabot mi sa iyahang trabahoan kay pang night shift man siya. Wa na kahulat. Gabrihan ang kanon ug ang lechon. Lami kaayo ba? Grabe ka kwan, sulit yun. Order na mo, guys. Lechon yun kaayo lasa. Lami kaayo. Grabe ka pulido ang pagka kwan sa mga panakot. Aligre gyud kaayo, guys. Karara, guys. Thank you so much.